So, mga boss, habang naghanap tayo ng kambing, sabay na rin natin paghahanap ng mga makakain, mauulam. Ito, pakita mo, puso ng saging. Isa, 1-0. Okay. Kunin mo yan, makasampung ganyan tayo di. Ano natin sa ulam natin. Okay. Ito, alam mo to. Ito, napier to. Ito yung kinakain ng baka tsaka kalabaw. Nung nagpapastol kami ng mga baka kalabaw sa bundok. Pag nauuhaw kami, kaya gusto namin ng magmerienda. Pinapatulan na namin to. Kung ihahambing ang lasa nito, parang tubo lang din. Ito, para may idea ka. Ano? Parang tubo lang din to. Ano yung ngipin ko eh. Man mo, parang tubo lang din yan. Pag nauuhaw ka, pag dehydrated ka, meron ka lang tubig. Pero nung maano pa yung ngipin ko, pinapangos ko lang to eh. Parang tubo, matamis. Ha? Dito, kung sakali dito natin makita yung kambing. Ingat ka sa paghakbang-hakbang mo ha. Maraming malalalim, loko, patay tayo dito. Amoy-amoyin mo muna yung daanan mo. Kung malalim. Yan, kagaya nito, malalim, ingat ka. Sundan mo lang ako. Kung ano yung dinadaanan ko, doon ka humakbang. Huwag kang hakbang ng alanganin. Maraming kwan dito. Maraming malalalim dito. Mabubulaga ka. Okay. Please. Ano diskarte? Ito, maglalagay ka. Shit. Okay, dito tayo sa ilalim.
Masarap to, Vince. Ito. Ito, kala mo ganito ito saging na to. Kanya lang mabuto. Ito. Kaya papakita ko sa iyo ah. Para may idea ka lang. Para oh, ayan oh, mabuto. Kaya ito matamis to. Matamis to pagka nahinog. <clears throat> Kaya lang mabuto. Oh, kunin mo to. Ah, pangalawa na yan. Makalimang puso tayo di. Maulamin tayo pag uwi natin. Yeah. Ito. Dulas ah. Okay.